Paano po nyo eventually nalaman kung talagang nalaman ninyo?
Hindi, ganito po, Your Honor. So March 24, paglabas na paglabas ko doon, kasi nagmamadali na no si Secretary Bonoan eh. Kasi ang worry niya po noon, March 29, mag-election ban po, di ba? So hindi maa-award, hindi mapapagawa yung projects. At pag hindi po napagawa yung projects, apektado po yung buong ekonomiya natin, di ba po? So paglabas na paglabas ko, tinawagan ko po si Congressman J.J. Suarez kasi sabi sa akin doon sa meeting na yon na since wala na si Zaldy Co, ang kumakausap na lang sa mga department secretaries ay si Congressman J.J. Suarez. So ang ginawa ko po, Your Honor, tinawagan ko siya, hiningi ko po yung listahan ng insertions. Pero nagtagal po bago po nila naibigay sa akin. I think three batches bago po nila naibigay sa akin yung kompletong listahan po nung sa House of Representatives.
Sa mga po ay kinausap nyo si Congressman J.J. Suarez, nagbigay naman po ba siya ng impormasyon na inyong hinihingi?
Tinawagan ko po. Nung una, nagpabigay siya ng hard copy. Sabi ko, paano ko naman hahanapin to? Eh, hard copy. Pero nagtagal eh. Checking ko lang po kung anong date niya binigay. Basta hindi kaagad. Tapos, ang nangyari po noon, binigay rin in three tranches. Una, nagbigay ng isang batch. Pangalawa, nagbigay ng isang batch. Tapos yung isang batch natagalan. So sabi ko, hindi ko po mache-check kung at hindi ko masasubmit sa executive branch kung hindi kompleto. So later on, napilitan namin silang ibigay yung kompletong listahan, Your Honor.
Ano po ang nakita ninyo nung ibigay nila ang kompletong listahan sa inyo?
Hindi, ginawa ko lang, Your Honor, is pinagkumpara ko po yung di ba po, admittedly, lahat naman po kaming congressman, pag nakita yung NEP, ang natural na tendency naman hihingi ng extra para sa aming distrito. Okay? So susulat po kami. At least ako, sumusulat ako. So siyempre, nung binigay sa akin yung listahan, ang unang naisip ko noon, ang una ko pong naisip is, kung ikaw, congressman, hihingi ka para doon sa distrito mo. Hindi ka naman hihingi para sa ibang distrito. So minatch-match ko po yung data. Ang haba doon, hindi ko alam kung gaano karami. Ang una kong ginawa, kasi wala naman nakasulat na congressman doon. Ang nakasulat yung district. So para malaman ko yung congressman, hiningi ko po kay Usec Cathy. Pinadala ko sa kanya yung file and she can confirm this, she is here. Sabi ko, Usec, pakiisa-isa mo nga, oh, lagyan mo kung sino yung congressman kasi gusto ko i-compare yung proponent tsaka yung congressional district. Eh kung congressional district, hindi ko naman kabisado kung sino yung congressman doon eh. So ang sabi ko sa kanya, pakilagay mo yung pangalan ng congressman. So binalik niya po sa akin.
Pagkatapos noon, sabi ko po kay Congressman Suarez, ikaw naman, ilagay mo yung pangalan ng proponent. Sabi niya, bakit kailangan yung proponent? Eh, kailangan siyempre malaman kung sino yung nag-request. So later on, matagal, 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 hanggang nung sinabi ko, walang gagalaw dito, hindi ko mape-present ito. Kasi pinapaayos sa akin eh. Siyempre gusto ko, pag prinesenta ko po, dahil ako magpipresenta nun, kailangan kumpleto yung data. So sabi ko, hindi ko masisimulan yung presentation kung hindi nyo ibibigay kung sino yung proponent. So later on, naibigay din. Hindi ko lang, wala lang yung telepono ko sa akin, Your Honor. Hindi ko ma-check na andun.
Sa makatwid, naibigay naman sa iyo ni Usec Cathy Cabral kung ano-anong mga distrito yon at naibigay naman sa iyo ni Congressman J.J.
Yes po, Your Honor.
Suarez kung sino yung proponents do sa mga distrito.
Yes, pero nagtagal po. Nagtagal.
Kaya ngayon po, pwede ba niyong sabihin sa amin kung ano ang napansin ninyo kung ang pag-uusapan ay yung mga distrito at yung mga proponents na nagbigay o naglagay doon sa mga distrito na yon? Ano yung unusual na napansin ninyo kung meron man?
Hindi, Your Honor, ang una ko pong ginawa, siyempre ako po'y magpipresenta. Ayoko naman na ako magpipresenta tapos mali pala yung data na pipresenta ko. So ang una ko pong chinek, Your Honor, is yung kasi di ba sa BICAM, may nadagdag naman talaga po doon sa Navotas. Okay? Yun nga, ini-issue sa akin, insertion yun. Hindi ako makakapag-insert, Your Honor. Kasi ako po ay hindi membro ng BICAM. So pwede lang po ako mag-request kung ano man yung pumasok doon sa BICAM, eh yun eh amyenda na pinayagan ng BICAM. Okay?
Opo.
So, para hindi ako mapahiya, ang una kong chinek is kung tama yung pumasok o nadagdag.
Sa inyong distrito.
Hindi, yung sa akin muna.
Yun nga po, sa distrito niyo.
Kasi alam ko po kung magkano yung nadagdag sa akin sa BICAM.
Tumama naman po.
Tumama, kasi ang request ko noon is 1.1 o 1.2. Ang pumasok po galing sa House of Representatives na request is 529 at meron po galing sa Senate na 121 po yata. Pero yung sa Senate is all classrooms po yon. So nung tumama na, sabi ko, since tama yung sa akin na nadagdag doon sa aking NEP, kumpiyansa ako na tama yung records. So ginawa ko po, prinesent ko na po.
Ano po yung nakita nyo sa ibang distrito na hindi masyadong, na very unusual? Halimbawa sa dalawang probinsya ng Mindoro, Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental, because I'm going to take advantage of the presence of the good governor of Mindoro Oriental, kaya ko lang po tinatanong.
With no offense meant, Your Honor, kay Gov. Dolor and to my fellow congressmen, ng district congressmen, ang una ko pong napansin doon is lumobo yung dalawang Dalawang Mindoro, isang Oriental, isang Occidental.
Occidental.
Ang NEP po nila is something 2 point, between 1.5, sabihin na natin para safe ako, hindi lumampas ng 2.5 yung, but I have the figures, Your Honor, kaya lang para lang mabilis po tayo, Your Honor. Hindi lumampas ng 2.5 yung NEP nila, pero ang GAA po nila is magkano ba? 20 billion. So, nagulat ako. Sabi ko, in fairness doon sa mga district congressmen, Your Honor, hindi po nila kaya gawin yun. Hindi kayang gawin ng regular congressman na magdagdag. Hindi naman po sila miyembro ng Committee on Appropriations. Parehong first-term congressman po yun. So hindi nila kakayanin magdagdag ng ganun kalaki. Kasi ang hirap po, di ba?
Saka,
In my case, nag-request ako 1.2 billion, ang nabigay lang 569. So paano namang itong congressman na to, makakapagdagdag siya ng ganun kalaki? So chinek ko na po, sino yung naglagay ng mga pondo doon.
sige po.
Tapos po, nagulat din ako kasi siyempre makikita ko doon sa proponent, tsaka doon sa district congressman. Nagulat po ako na, for example, alam ko po kayo dating party list, Your Honor. Pero may dalawang party list po doon, nasa BICAM lang, hindi ko alam yung sa small committee, ay nadagdagan sila ng 2 billion.
Anong party list po?
Ako Bicol at BHW po. Eh ang alam ko po, Your Honor, ang party list congressman, ang allocation po yata, kung di ako nagkakamali, but I'm sure you know better, is 100 to 150 million lang.
Tama po yun. Kapag kayo po ay party list representative, tuwang-tuwa na po kayo pagka nakakuha kayo ng 170 million. Eh. So sinasabi po ninyo, isang dalawang party list yan, 2 billion po yung nakuha
Sa BICAM po.
sa BICAM.
So hindi ko na po na-check, Your Honor, yung ano, kasi one-man team to, ako mismo ano nito eh. So hindi ko,
Balikan po natin yung sinabi nyo without any offense meant dun sa representative po dyan sa Mindoro Oriental at saka Mindoro Occidental. Kayo na po ang nagsabi na parang wala naman sila sa kalagayan ng manghingi ng ganong kalaki sapagkat hindi naman sila kasing sikat ng isang Toby Tiangco.
hindi po.
Kung kayo nga po ay nanghingi ng ganito, eh kalahati lang ang naibigay.
<laughs> Hindi po, hindi po.
Sabi po nyo kanina, hindi sila lalampas ng at least 2.5 B. Pero ano pong nakita ninyo? Naging 20 sa makatwid.
Magkano po yung nadagdag? Sangayon po doon sa inyong nakita.
Yun, more 17, ganyan, di ba? From 2, sabihin mo 2.5 to 20, di 17.5. Tapos ang isang nakita ko po doon, under proponent, nagulat po ako na yung proponent ng mga dagdag sa distrito na to, under BICAM, is si Congressman Zaldy Co, na 13 billion. Sir, Your Honor, pwede bang i-ano ko lang yung USB na ayaw nila ipakita doon para mas madali kong mapaliwanag?
Yun nga po yung gusto namin, kung papayag kayo,
Kasi mahirap puro kwento eh. Eh ito, may numero po to.
bigyan natin ng kopya po yung Blue Ribbon Committee.
Ito po.
May I direct staff of the Blue Ribbon Committee to please secure the copy from Congressman Tiangco para makita po natin yung binabanggit niya. Ipakita po natin sa screen. Let me acknowledge also the presence of Senator Raffy Tulfo.
Mr. Chair, may I interject, Mr. Chair?
Yes, Senator.
Yeah, I would like to direct this question to
Sandali. Let me acknowledge also the presence of Senator Bato. Continue, sir.
I would like to direct this question to Congressman Toby Tiangco. Sir, sabi niyo parang 17.5 ang nilobo nung budget. Tama po ba 'yon?
Kunin ko lang po yung eksaktong records para sigurado.
Kasi parang sinasabi niyo, two something lang ang request nung district na yon. And you don't believe na hindi nila kaya yon kasi mga ordinary at mga bagitong congressman. Tama po ba yon?
Hindi naman po ordinary, sir. Regular.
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 Yeah. What I mean to say, sa district ho na yon.
Regular.
Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Ang tanong ko po ngayon, sir, may naririnig po tayo, ito po ay common lingo ito, yung sinasabing parking fee. Hindi ho kaya nagkaroon ng yung pondo na yon ay pinarada lang dito ng isang congressman na hindi naman taga roon? Ito ang tawag ay parking. Have you heard that, Mr. Chair?
Yes, sir. Yes, Your Honor. Nadinig ko na po yun. Pero dalawang term po yan, di ba? Kung matatandaan niyo sa Kongreso, isa yung parking, isa yung sagasa.
Could you tell us the difference between parking and sagasa?
Di ba yung parking, Your Honor,
Yung parking rep, Tiangco, medyo kabisado ko, pero yung Sagasa, hindi ko pa, pwede bang ipaliwanag mo yung Sagasa?
Hindi. Yung parking po, Your Honor, is nakiusap ka dun sa district congressman, pumayag yung district congressman.
Yes.
Yung sagasa po, Your Honor, is wala kang magagawa sa ayaw mo at sa gusto.
Mas matindi pala yun.
Oh, Your Honor, so dalawang term po yan, Your Honor. Isang parking, isang... Kasi madidinig mo sa congressman eh, nasagasaan kami. Paano naman kayo nasagasaan? Eh, binatuhan kami ng pondo na hindi naman namin alam.
Ang ibig sabihin, Mr. Chair, yun nangyari sa Mindoro ay sagasa po yun?
Ay, Your Honor, I have no personal knowledge. I have no, Your Honor, ito po. Mindoro Oriental, DEO, 2530 billion ang NEP. Nandito naman po si Usec Cathy, pwede niya i-confirm to kung pareho yung records namin. Tapos, ang total budget is 20 billion 999 million. Tapos, yung Mindoro Oriental DEO, 1 billion 508 million 583 thousand. Ang GAA po niya is 20 billion 795 million 429. So nagulat ako nung nakita ko yon, Your Honor.
Thank you, Mr. Chair.
In both provinces, si Representative Zaldy Co ang nakalagay po na proponent, Rep.
Hindi, doon po sa ano. Kasi ganito po to. Ito na po yung total. Sabi ko nga, hindi ko makikita kung ano yung sa small committee. Ang nakita ko, nung tinitignan ko po yung kay Zaldy Co, next slide please. Yan, maliit lang eh. Yan po, for example, ito muna, Abra. Ang proponent is Congressman Zaldy Co. Hindi ko na po linagay yung district congressman, sir, kasi, Your Honor, kasi sabi ko nga, baka naman wala siyang alam, tapos mababash siya ng mababash, di ba po? So, ang nadagdag po from to the district of Abra is, sige, next slide, is 3 billion 400, 3 billion 400, Your Honor, hindi ko po mabasa eh. Basta 3 billion 400,
68, 345,000.
ayan po, Your Honor. Okay. Yan po, out of Zaldy Co's insertion. Okay, next slide. Yan na po yung Mindoro. Yung next is Mindoro. Eh, tignan ko lang po dito sa akin. Meron din akong kopya. Yan.
Next is Occidental Mindoro, 3.2 billion po yan ang nadagdag. Okay, next is Oriental Mindoro, 3 billion 105 million 759. Next is total po ng Romblon is 620 million. Tapos next po, Bukidnon is 580 million 220 580 million 222,000. I would like to clarify, Your Honor, I will make it clear, hindi po ito district ni Congressman Joe Zubiri. Hindi po. Just to clarify, hindi niya distrito yan. Tapos yan, sunod-sunod na po. Itong Camarines Norte, 550 million. Itong, ano ba yung sumunod? Batangas, 429. Ah, meron pa pala ulit na Mindoro, hindi ko alam bakit nahiwalay ito, baka ibang district ito, 400 million. And then Sarangani, 300. So next slide. Pag tinotal niyo po, yan, magbabalanse po yan. 13 billion 803 million 693 with Congressman Zaldy Co as proponent. And pag tinotal mo yung district, yung subtotal, 13 billion 803 million 693,000, Your Honor.
For the record, ang binabanggit po nating Representative Elizaldy Co, siya po yung chairman ng House Appropriations Committee. Sa makatuwid po, Rep. Toby, kung titingnan po natin at pagbabasihan ito pong nakalap po ninyong impormasyon, lumalabas po na si Rep. Zaldy Co ay siyang proponent ng halos 13.8 billion. Hindi natin malaman kung ito pinarada o sinagasa. Yun po ba ang ating conclusion?
Ano po yung ilang congressman dyan, sabi niya hindi amin yan, hindi namin ni-request yan. So, hindi na ako nagtanong kung parada yan or sagasa.
So, sagasa.
Ang sinasabi ko lang po is, yan po yung nakita ko. Kasi normally, kung kunyari, yan po yung request ko, dapat ako yung proponent at ako rin po yung congressional district. So pag magkaiba, magtataka kayo bakit eh.
Chair, baka may dadagdag si Gob Dolor dahil puro Mindoro ang binabanggit.
Yun nga po, may I take advantage of your presence, Gob. Total, nababanggit naman po ang inyong probinsya. Siguro po makapagsalita kayo sang-ayon po dun sa revelations po ni Representative Toby.
Nag-request po ako kay Gov Dolor. Tapusin ko lang, mabilis na lang to eh.
Okay.
Yes. So makikita ko po, yung Ako Bicol, yan po, ang BICAM is 2 billion 295 million. Next slide.
Yan. Next slide. Yan. Ang Ako Bicol, ang ano po niya, ang napunta po sa BICAM pa lang is 2 billion 295 million. Again, hindi ko alam yung small committee. And then yung BHW po, ang total is 2 billion 64. At ito po, Your Honor, buti na lang naagapan to kasi po, hanggang ngayon, hindi po rini-release yan. Kasi nung natuklasan na ganyan, nakakapagduda, hindi po rini-release. Your Honor, pwede po ako magtanong kay Usec Cathy. Meron lang ako gusto i-clarify, Your Honor.
Please proceed.
Usec, di ba ginagawa ito short of award, di ba po?
Yes, sir. Kapag ka na lumabas na po yung GAA, pwede na po silang mag-advance procurement short of award hanggang ma-download po yung pondo sa implementing office.
Okay. Usec Cathy, kung yan po ay short of award, ibig sabihin meron na yung lowest calculated bid. Tama po?
I'm not very familiar with procurement.
Yes, most probably.
Most probably.
Hindi, ganito lang po, Your Honor.
Point of order, Mr. Chair.
Yes.
With all due respect, Mr. Chair, point of order po.
What is the point of order?
Just to remind all of us, Mr. Chair, na the resource person, if wanting to field a question to another resource person, must do it only through the chair po. Hindi sila pwedeng diretsong magtanungan.
Pinayagan ko naman po, kaya para maka-economize ng time, kaya total magkatabi naman sila.
All right, Mr. Chair, I submit.
Opo. Thank you.
Sorry. I'm sorry.
Thank you for the point of order.
Most probably, Your Honor.
I'm sorry. Your Honor, pwede bang malaman kay Usec Cathy kung hindi, pwede na lang po ganito, Your Honor. Pwede pong hingi na lang kay Usec Cathy i-check kung meron na po itong lowest calculated bid short of award at kung merong lowest calculated bid short of award, isubmit po sa committee ninyo kung natuloy yung bidding, kung sino po yung most probably na mananalo kasi siya po yung lowest calculated bid. Sa tingin ko napakahalaga yun para sa inyong committee, Your Honor.
Thank you, Rep. Toby. I think that is in order. Sa Usec Cathy, I think you should
Yes, Your Honor.
submit to the committee kung alin na dito yung binabanggit ni Rep. Toby na nagkaroon na ng, what is your term?
Bidding short of award.
Bidding short of award. Para malaman po natin at mabantayan na. Can you do that, Usec Cathy?
Yes, Your Honor. We will direct all the implementing offices, whether it's regional office or district engineering office, to submit all the bidding documents of these projects that are bidded out short of award, Your Honor.
Thank you. Thank you for your cooperation.
Your Honor, ang request ko po, kung pwede, kung papayagan po ng committee, bibigyan ko po si Usec Cathy nito para ilagay na niya Hindi naman po kailangan po siguro ng committee, Your Honor, yung buong records. Kailangan lang ilagay kung sino yung posibleng mananalo kung natuloy po.
Yes, I think that is in order. Kung pwedeng maibigay nyo na rin ang kopya kay Secretary, oh, Usec Cathy.
Chair?
Yes, Your Honor. Thank you, Your Honor. That's all.
Chair, pwedeng humirit?
Yes, Senator Imee.
Maraming salamat, Chair. Palibasa natututo tayo ng wika ng Kongreso. May sagasa pala, may parking pala. Ano naman yung allocable at non-allocable? Lagi kong naririnig sa Kongreso, hindi ko maintindihan.
To whom are you directing the question, Senator Imee?
Kung maaari kay Congressman Toby, kasi naririnig ko kung meron sila allocable, yung non-allocable, wala sila. Ano, paano ba yun?
Your Honor, hindi ko po alam yung allocable at non-allocable kasi importante lang, pag lumabas po yung NEP, ang titignan ko po lang po doon is yung total NEP. Hindi ko na po tinitignan kung ano po yung allocable tsaka non-allocable. Baka po si Usec Cathy po ang nakakaalam, Your Honor.
Yes, Mr. Chair, mukhang alam ni Usec Cathy.
Your Honor, Mr. Chair, let me explain. Yung not allocable, yun po yung hindi naman part ng district allocation. Ito po yung mga big ticket projects like foreign assisted na hindi naman po bumababa sa district maintenance fund, equipment fund, preliminary and district engineering fund, right-of-way fund. Yun pong district allocable, yun po yung based on, well, a parametric formula that the Secretary Bonoan has instructed to prepare at least to determine more or less ano po yung ceiling ng budget kada distrito, Your Honor, Mr. Chair.
So, sa pagtingin ng district, halimbawa yung district engineer, yung sinasabing allocable, yung kanya na ibibid. Tama ba yon?
Tama po, Your Honor.
Tapos yung non-allocable, madalas napupunta sa region o di kaya sa central office.
Opo.
Ganun ba yon?
Most, Your Honor, most probably, Your Honor, yes. Hindi po part ng district office yung non-allocable.
Okay, thank you.
Rep. Toby, siguro do sa parada at saka sa Gasa, do sa parada malaman natin magkano yung parking fee siguro para sa kaalaman din ng committee. Do sa Sagasa, ano kaya yung ginamit na pangsagasa? Pison kaya o tren o kung paano? Kasi kailangan malaman din natin.
Your Honor, hindi po ako sumasama sa mga usapang parking, so hindi ko po alam.
Opo, alam po namin yon. Baka lang sa pagsisiyasat ninyo ay makatulong naman kung ilan yung mga parking fees po.
Alam ko po, hindi po ako pumapasok sa usapan.
Sapagkat sinusuri na rin po ito, kaugnay din ng pagtukoy natin sa maanumalyang flood control projects.
Your Honor, pasensya na po. It's baka third-hand information, chismis, chismis, chismis eh. So ayoko naman magsabi ng chismis kung hindi naman yung mismong naparadahan ang magsasabi sa akin na siya'y naparadahan ng ganito.
Salamat po.
Mr. Chair, may itatanong lang ako doon sa bid short of award kasi nalilito ako. Ang pagkaalam ko po kasi, only projects that are included in the NEP can undergo pre-procurement.
Bakit dito sinasabi na pati yung initiatives, insertions in the small committee and the BICAM also undergo pre-procurement bidding short of award? Di ba bawal yun? Akala ko yung NEP lang.
Madam Chair, if I may.
Yes po, ayon.
Yes po. Ano po yan? Nasa rule po ng New Government Procurement Act. Ang pwede lang pong i-early procurement. Hindi ko po alam yung term nila na short of award.
Yes, bid short of award, yeah.
Ang meron po tayong term is early procurement activities.
Early.
Ang ibig sabihin po nun, ito po, yeah, ito po yung pwedeng ipabid pag nasa National Expenditure Program na.
So yung early procurement, iba pa yon sa pre-procurement po? Pero,
Pero pag nasa BICAM po at saka sa ano, hindi na po kasi nagbago na po yung mga numero eh.
kaya nga, so yun na nga, yun ang tinatanong ko.
Magkaiba po 'yon.
We're talking about the same thing.
Yes, ma'am. Opo, mali lang po siguro yung pagkakagamit ng term ni Usec Cathy.
So yun ang tinatanong ko. Eh yung kanina, yung kay Usec, hindi maaring i-pre-procurement o i-early procurement o i-bid short of award kapag hindi kasama sa NEP. Hindi ba ganun yun?
Yes po. Section 21 po.
Dapat yung mga insertions, congressional initiatives, lahat yan, walang pre-procurement.
Wala po.
So walang aregluhan sa kontratista.
Wala po. Ang
Walang down payment o mobilization fund.
Yes, ma'am.
O, magkaliwanagan lang tayo.
<laughs> Opo. Yun po. Early procurement po, Section 21 of the New Government Procurement Act.
Yes. Yes, that went through the Senate.
Yes, ma'am.
Thank you.
Opo, opo.
So I think that is very clear.
Point of order, Mr. Chair. Mr. Chair.
Nasa bagong ano na yan, new government procurement RA 12009.
Mr. Chair, point of order, Mr. Chair. I just want to know what is the process of the other colleagues having their time questioning.
Yes.
Kasi kung hindi, wala eh. Kahit na sino sumingit, sorry, no, it's okay. Kahit na sino sumingit-singit, eh, ito kanina pa, more than half an hour na siya, hindi pa siya nakapagsalita.
Sige.
Siguro naman bigyan natin ng allocation each senators ng time limit o 10 minutes, 10 minutes. Kasi kung hindi, kanya-kanya tayo, sabog-sabog tayo. Yun lang po yung aking pananaw, Mr. Chair.
Okay. Thank you very much for the point of order. Any more member of the committee who wish to ask questions to Representative Toby?
Di ba dapat first come, first serve, Mr. Chair? Marami yata na una.
Yun nga po, kung merong gustong magtanong, kailangan mag-express na po para
Mr. Chair, right here.
Senator Erwin.
Yes, I have a couple of questions for Congressman Toby. Kong, sa ating budget process, Mr. Chair, una ang committee amendments, and then individual amendments, and then kasunod po, supposedly after the second reading approval, no more changes. Tama po ba?
Yes, Your Honor.
Can you state before this committee, Mr. Chair, what really happens in reality? Yung totoo. Mukhang hindi naman po nasusunod ito. What's going on? Can you walk us through para maintindihan po ng mga nandito, yung mga nanonood sa atin, what's going on? Kasi dito pumapasok yung mga insertion, nakatakot-takot, Mr. Chair.
Okay, Your Honor, una po, tatanggapin po ng House of Representatives yung National Expenditure Program. Yun po ang proposal ng budget po ng Executive Branch. Pagkatapos po nun, magkakaroon po ng budget briefings at magkakaroon po ng budget hearings. Okay. Doon sa mga budget briefings at budget hearings na yon, Your Honor, ang mga cabinet